Paano nagsimula ito? Saan mo una na-discover? Ikaw ba ang lumapit o ikaw ang nilapitan?
Una po is nakilala ko lang po sila through online. Then ano po, nagpapa-order din
Anong online platform to?
sa mga binebenta po namin.
I mean like TikTok ba?
Facebook po.
Facebook? So ano yung mga Facebook Marketplace?
Yes po. Yes po.
Tapos itong nirereklamo natin, itong influencer Trixie Joy Duran. Anong, ano ba niya? Influencer siya sa YouTube? Sa TikTok?
Ayun po yung sabi niya is nag-aano din po siya sa TikTok. Then sumasahod din po siya dun.
Sa TikTok.
Opo, ayun po yung sinasabi niya.
Okay. Natingnan mo ba yung TikTok niya?
Hindi po eh. Hindi ko na po siya chineck.
Ah, okay. O sige. So paano nga nagsimula? Nilapitan ka o ikaw lumapit?
Ano po, nakilala ko po yung admin niya.
Mhm.
Tapos sabi niya po is meron din po silang Barbara na crop top. Then 39 each po yung bigay sa akin.
39 pesos.
Yes po, in-offer po yun sa akin. Then minessage ko po mismo yung owner. Doon po kami nagkaroon ng first transaction na po. Tapos,
Pag sinabi mo mismong owner, itong si Trixie Joy to.
yes po, siya na po yung nakatransact ko.
Okay.
Hindi ko na po kinausap yung admin. Then, nag-ano na po kami, naging okay po. In-stock ko po siya, may store po siya. Kaya po, paniwalang-paniwala po kaming lahat.
Nung stinok mo na may store siya, saan mo stinok yan? Online pa rin.
Online din po.
Saan? Facebook.
Opo. Tapos, ano, may mga nagwa-walk-in din pong mga buyer na ibang ano niya din po.
Oh, sige. Paano walk-in? Meron siyang physical store.
Yes po, physical store po.
Yung physical store na puntahan mo.
Hindi po.
Paano mo nalaman na may nagwo-walk-in?
Pero, yun po yung inaano niya po sa GC. At sasabihin niya po, ready to pick up na yung items mo, ganto, ganyan.
Ah, okay. Okay, sige.
Tapos, hanggang sa nakuha niya na po yung loob namin. Hindi lang po ako, dami pa po namin.
Okay.
Kuhang-kuha niya po yung loob namin. Tapos, hanggang sa nag-down na po kami, 50K, 20, 19.
Ilang, gano'n ka, dala, yung 50K, kailan mo binigay yon? Mga anong buwan?
Nung November po.
November. Tapos kailan mo sinunod yung 20?
Opo.
20K?
Kinabukasan lang din po.
Kinabukasan din. Bakit, ba't magkakahiwalay at sunod-sunod?
Yes po.
Hindi isahan o ano? Ba't?
Hindi po. Kasi po yung limit po ng GCash hanggang 50,000 lang po talaga siya.
Ah, okay. So, ang plano mo talagang sana ilabas is, ang nalabas mo, 206,000.
200, yes po, 206K.
Ilang bigay yan? Mga apat.
Mga apat po, ganun.
Talagang requirement niya, ilabas mo yung 206,000 lahat bago niya i-deliver or i-release yung, ano, yung goods mo.
Yes po. Yes po. Opo, payment first po kasi yung policy niya. Then sumunod lang din po talaga kami.
Okay. Ah.
Tapos po, nangako po siya ng magre-release siya ng ganto, ganyan. Kasi December 8 po yung pinakalas niyang pangako. Ang una po is, sabi ko, tinanong ko siya kung kailan po yung release niya. Sabi niya, next week. So, nag-antay po kami, nag-expect po kaming lahat ng buyer na next week. Ang una niya pong reason is namatay daw po yung lola niya. Tapos kaisa-isahang apo lang din po siya. Tapos opo, naintindihan ko po yon.
Namatay ang lola niya.
Sabi ko ako na magpapaliwanag sa buyer ko.
Princess, ikaw magkano nakuha sa'yo?
Yes po. Bali 16,250 lang naman po yung sa akin.
16,250. Yung sa'yo?
245,000 po.
Itong malaki-laking amount ito, 206, 245. Ano to, sarili nyo lang? May kabakas kayo?
Ang masaklap po is buyer, sa mismong buyer po namin yung pera.
May mga resellers po.
Ngayon po, kami po yung hinahabol.
Ah, naibenta nyo na.
Yes po.
Kung baga, tapos dapat kukunin nyo na lang, parang nagmi-middleman kayo.
Opo.
Line up po kasi yung nangyari.
Ay, yun lang ang nako, mahirap. Doon, ganun din yung sitwasyon mo.
Opo.
So, yung ipinadala mo kay Trixie na 245,000, galing na yan sa mga buyer mo.
Line up din po kasi. Yes po.
Tapos kayo na ang hinahabol ngayon.
Yes po.
Paano kayo nagkasama-sama? Nag-usap, nagka-kontakan na kayo?
May group chat po.
May GC.
Nagka-group chat na kayo?
Yes po.
Pati itong mga kasama natin sa online.
Yes po.
So, ilan tong mga nasa online? Parang 5. Magkano nakuha sa'yo?
Ako po si Gigi, pero sub po ako ni Rose. Sa kanya kasi ako nagbayad, 40,500.
Oo.
Ako po si Balintos, 19,545 po lahat.
Ako po si Ana Marie de Guzman. Bali, nakuha po sa akin ni Trixie ay 92,550 po.
Malaki rin. Yung 92,550, pera mo yan o pera na rin ng mga buyer mo?
Pera rin po ng buyers ko, kaya po ngayon kami po yung naiipit kasi kami po yung sinisingil ng mga buyers namin.
Ako po si Ayesa Tolentino po, student po and 26,360 po.
Ay, Ayesa.
Ayun po yung naano niya sa akin at pera po yun ng mga buyer ko po.
Ayun na nga ang mahirap. Yung huli?
Ako po si Jelly Rose Nogas. 11K po nakuha sa akin.
11K. So, karamihan, ano, pare-pareho ng sitwasyon. So, kayo, hindi na rin, hindi, anong ngayon, nakokontak mo pa o hindi na?
Restricted na po kami.
Ano?
Naka-restrict na daw po.
Naka-restrict na po.
Restricted?
Yes po.
Ano yan? Sa tawag o sa Messenger?
Sa Messenger po.
Akong Messenger, so wala kayong phone number niya?
Opo. Meron po.
Yun, hindi nyo natatawagan?
Nasagot.
Nagri-ring lang po siya.
Hindi po namin ano, wala pong
Hindi sinasagot, attorney.
Yes po.
May mga nagtitinda talaga kayo?
Yes po, years now po.
Yes po.
Years na ano yan, mga sa bazaar o
Ah, online din po.
Online din
Yes
online din?
po.
po.
So, you've had transactions before sa mga ibang seller na nakasanayan nyo na.
Opo. Opo.
Yes po.
Ganyan ba talaga na labas muna ng pera bago nyo makuha yung ano?
Opo, kasi bibili yung ibang supplier din po kasi bibili din po ng tela muna.
Opo.
Kasi basta line up.
Okay.
Sabi po kasi sa amin direct patahian siya kaya
Ah, sabi niya siya mismo ang
yes po.
Yes
nagmamanufacture ng ano na
Direct
po.
yan.
patahian daw po. Nagse-send siya ng proof pero yung mga proof po na sinesend sa amin is parang kinuha lang sa iba.
Madami daw po.
Nakaw pick niya lang sa ano, online.
Ah, nahanap nyo na rin yung nakaw pick niya kung saan
Opo.
Yes po.
Yes po.
galing.
Nag-chat po sa amin yung ano, mismong supplier mismo.
Mga mismong owner po.
Okay.
Trixie Joy, o medyo marami-rami dito <laughs> nagrereklamo. Ah, merong 8 tao dito na nagrereklamo dahil dun sa transaction. Ah, isa ka raw na influencer, tama ba yun ang ano mo? Press release mo sa kanila?
Hindi po.
Pero ano ka, may TikTok account ka.
Yes po.
Tapos, saan ka ba nagbebenta? Sa Facebook? Sa TikTok?
Sa online po, online.
Anong platform?
May store po ako, tapos nawala na yung pag-post nila sa akin.
Anong pag-post? Anong nawala?
Opo, pinost nila ako social media, araw-araw po yun. Tapos may dead trip pa.
Okay. O sige, Trixie Joy. Ganito ha. Narinig mo ba yung mga kwento nila muna? Nung <clears throat> bago natin kunin yung panig mo, narinig mo yung panig nila?
Wala po.
Pero alam mo kung bakit nandito sila.
Yes po.
O sige, pagbibigyan kita, ano ba ang nangyari? Bakit halos mahigit kalahating milyon na ang pumasok sa'yo pero hindi nakuha ng iba't ibang mga buyer mo yung goods na sinabi mong binebenta mo? Anong nangyari? Eh, sila na ang hinahabol ngayon. So gusto kong makuha ang panig mo. Karapatan mo namang magsalita.
Ganito po kasi yun, ma'am. Naghanap po ako ng tela kasi yung first na supplier ko na nilapitan ko po is nagmahal po yung ano nila, yung sa Barbara nila kasi mahal daw yung tela. Kaya nagpa-line up ako, yung picture na kinuha ko doon, magpa-line up sana ako doon. Hindi na lang ako tumuloy kasi gansin ako. Ano, pumunta kami ng Taytay para ako na lang bumili ng tela tapos nagplan ako na ipapatahi ko na lang. Tapos may kausap na ako noon na supplier para December 8 yung release ng tahian. Pero hindi pa December 8, pinost na nila ako na ganyan, ganyan. Nagde-drip na sila. Tapos,
Pero Trixie, ano ba ang pinangako mo? Kasi November pa lang nasa iyo na yung pera, di ba? Ano ba ang pinangako mo sa kanila? December 8 ba ang pinangako niya sa inyo?
December 8 po, tapos ang sabi niya po,
sinabihan ko po sila na December 8, may kausap na kasi ako na supplier noon. Kaya sa first supplier ko po, hindi po ako nagpa-line up kasi Mahal po sobra, mahal po sobra, nagtaas po ang price nila. Kaya yung kinausap ko po na second supplier na nakita ko po sa Facebook, supplier ko din po noon-noon pa, is magpatahi na lang ako sa kanila, ganon. Tapos December 8, makukuha ko na yung Barbara.
Oh, okay, sige.
Tapos, opo, tapos sinabihan ko po sila, hindi po sila papayag na December 8 pa kasi sobra na din sa date na inano ko sa kanila.
Sandali lang, Trixie Joy, ah. Oh.
Kaya meron yung iba, hindi ko po ma-blame yung iba na magagalit sa akin, ganon, yung hindi na makapag-antay.
So, ayun na nga. Siyempre kasi meron din silang buyer. Kung ikaw may buyer na nagrereklamo sa'yo, may buyer din na nagrereklamo sa kanila.
Oo. Oo,
Ano bang pinangako niya sa'yo ng petsa? December 8.
Dapat po November.
oo.
Kay Ashley, mga November pa.
Yes po, November po.
Sa'yo, Princess.
Sa akin po kasi, nung wala po siyang sinabi, basta sabi po after 2 weeks po.
Anong petsa ang pinangako sa'yo? O, kailan mo nilabas yung pera mo?
November 13 po.
November 13. So, 2 weeks niyan, end of November yon.
Yes po.
Sa'yo, anong pangako niya sa'yo?
Ano po, yung sa cargo ko po na ano, in-order ko sa kanya, mahigit isang buwan na po yun na wala siyang nirelease sa akin.
Hindi, anong pangako niya sa'yo makukuha mo dapat yung mga goods mo matapos mabili kayo November din?
Nung November po. Opo.
O halos lahat sila November. Siguro ganun din yung mga nandoon. November din ba yung inyo? Taas nyo na lang yung kamay nyo kung November din dapat ninyo makuha yung inyo.
Ah, November din daw.
O November din daw.
Taas sila.
Nagtaas sila ng kamay. So November pa. Nangako ka kasi, syempre pag nangako ka sa kanila, sila rin nangako sila base sa pangako mo. Naintindihan mo yun, Trixie Joy?
Opo, opo, opo.
Oo. Ngayon, ang problema dyan, ni-restrict mo na sila, hindi ka na nila makontak. Tama ba? Lahat kayo, hindi nyo na siya makontak.
Yes po, yes po.
Hindi po, hindi po, nag-response po ako sa kanila araw-araw.
Ah, nakokontak mo pa? Okay.
Pinaintindi ko po sila araw-araw. Kung tinakbuhan ko sila, wala ako ngayon, hindi ako nagre-reply. Araw-araw ko sila pinaintindi kahit sobrang below the belt na sila magsalita sa akin. Araw-araw ko silang nire-replyan.
Hindi re-replyan kayo.
Araw-araw.
Ako po.
Hindi po.
O, meron yatang hindi.
Ako po hindi.
I think kay Ashley, hindi ka nare-reply. Sabi ni Princess, nagre-reply siya sa'yo.
Yes po.
Nag-reply po ako sa kanya.
Okay.
Nag-reply araw-araw, may condo po kami.
Ashley?
Trixie, wag ka na magsinungaling. Alam mo, Trixie, grabe na yung palugit namin sa'yo. May isang nanay, yung anak niya nag-aagaw buhay. Trixie, kahit kalahati, hindi mo binigay. May anak ka, dalawa. Ni awa, wala ka.
Binigyan ko po siya. Binigyan ko po siya, sis. Kung
Anong binigay niya?
Hindi.
meron lang ako, oh, hindi ganito. Kung hindi.
Nagmamakaawa po sa amin yung nanay.
Ano?
Kasi kailangan niya po ng refund.
Yung pera. Gusto nilang ng refund.
Yes po, tapos
Anong sinasabi niyang nagbigay siya?
ang reply niya po sa amin, wala siyang pera. Saan napunta yung pera? Ayun po yung big question namin. Kung saan niya dinala yung ganong kalaking pera.
Eh, bakit sinasabi mo, Trixie, na nagbigay ka? Anong nagbigay ang sinasabi mo?
Nag-respond po ako sa kanila, nag-refund po ako sila, nag-refund ako sa kanila change item, nag-reply, ay nag-ano ako sa kanila, may benta ako, binibigay ko sa kanila, ni-refund ko sila.
Hindi pwede ang change item kasi hindi yun ang Trixie, hindi yun kasi yung usapan. Hindi pwede kang mag-decide para sa kanila ng change item.
Yes po.
Unang-una, meron silang katransaction na yung pinangako mo, yun ang ibebenta nila. Ngayon, pag change item mo, hindi naman binibigay mo sa kanila yung pahirap o yung burden na i-change item din nila yung kausap nila. Hindi pwedeng ganon.
Opo, ganun.
Ngayon, anong gusto?
Oh, yes po, alam ko po, pero pumayag po naman sila na magkipag-change item na lang daw sila. Tapos
Pumayag kayo?
Yung iba pong buyers namin po.
yung iba, opo, tapos yung iba po, ganito po.
Okay. May ibang buyers na pumayag sa change item.
Yes po.
O, ngayon, anong gusto nyo bang mangyari?
Opo.
O ngayon, para matapos to, alamin natin anong gustong mangyari nilang lahat. Ikaw, anong gusto mo, Ashley?
Gusto ko po mabalik kaagad yung pera. Tapos kung hindi po talaga, ano, gusto na po namin siyang kasuhan.
Okay.
Na.
So, yung 206,000 na sinabi mo, buong buo yun na wala ka pang nakukuha.
Nag-refund po siya and nag-change items kasi pumayag po yung
So, magkano na lang talaga ang kulang sa'yo?
ano, 159K. Yes po.
159K. Okay. Kay Ashley, 159K na lang ang butal na hindi niya nare-recover in goods or in refund. Kay Princess, magkano sa'yo?
12,750 pa po yung ire-refund niya. Yes po.
12,750. O, Asnaira,
Nasa 195K po.
195,000 na lang ang kulang sa'yo. Yung mga nasa online, ang gusto nyo rin ma-recover na lang na yung amount, no? O ano, taas nyo yung kamay nyo kung gusto nyo lang talaga na ma-recover yung kulang nyo na lang. Okay, so lahat sila.
Refund po sa akin, ma'am.
Okay, refund. Hindi change item. O, ang may gusto ng change item, magtaas ng kamay. O, ayaw nila ng change item, gusto nila refund. Kasi hindi nila nakuha sa tamang oras yung goods na gusto nila. So, dapat ang pangako mo kasi, itong klase ng gamit na to at sa oras na yon. Kung hindi nila nakuha yon, may karapatan silang ma-recover yung refund yung binayad nila sa iyo, Trixie Joy.
Ay, excuse me, ma'am.
Oh.
Si Ayesha po is nag-change item na po siya sa admin ko before.
Oo.
And na-ship na po.
Lahat.
Opo.
Nag-change item, Ayesa?
Nag-change item na po siya. At may kasunduan po kami na nag-change item na po siya.
O eh, ang stricto mo naman sa kasunduan ninyo, eh, hindi ka rin stricto sa kasunduan yung nauna. Trixie Joy, maliban dun sa kesyo sinabi mong nasend mo na at may iba kayong kasunduan, titingnan din natin kung sinunod mo yung kasunduan na yan at kung meron talaga kayong kasunduan na panibago ni Ayesa tungkol dun sa amount nyo.
Yes po. Yes po, meron po.
Pero yung iba, alam mo na dapat i-refund mo na sila, tama?
Opo.
Yes po. Pero may lista naman po ako sa mga refund.
Okay. <clears throat> Eh, yung listahan na yan, dapat sigurado tayo na yung listahan mo, pareho sa listahan nila.
Na-refundan. Yes po. Yes po, may mga screenshot naman po ako sa nag-refund ko.
<clears throat>
Kasi ako po ang direct nag-refund sa refiller ni Asnaira.
Trixie Joy, taga saan ka ba?
Pagadian po.
Pagadian.
Opo, tapos po, nagmamay day po siya na papunta na po siya ng Korea.
Paano?
Kaya po yung lahat ng victim natatakot na po.
Hindi lang,
Hindi.
Anong hindi?
o ganito lang, Trixie Joy.
Paano ako makakapunta ng Korea? Wala nga akong pang-refund, di ba? Kasi wala na akong store kasi pinost niyo ko na scammer.
Trixie, may screenshot kami. Hindi makakapagsinungaling yung screenshot.
Yes, meron kayo, pero totoo ba yon na pumunta ako doon?
Eh, yun lang siguro ang kinakaba nila. Kung baka may pinost kang ganyan na nagpaparamdam kang pupuntang Korea, nagtataka lang din nga naman sila. Gaya naman sabi mo, kung wala kang pang-refund, wala kang pera, bakit ka nga naman pupunta ng Korea? Bakit may pondo ka pang bakasyon?
Yes po. Willing naman ako mag-pay, ma'am. Kaya nga ako andito eh. Willing ako mag-pay, mag-refund. Yung sa akin lang po is time lang po yung inaano ko. Kahit bigyan nila ako ng palugit ba. Kasi wala na akong store. Kung hindi nila ako pinost, ma'am, madali lang ako makapag-refund. Walang-wala na talaga ako ngayon.
Saan po napunta yung pera? Yun po yung tanong namin talaga.
Siyempre, Trixie Joy, ganito lang yan.
Yung pinasa
Nangangamba lang sila kaya sila nag-post na nag-aalala sila dahil nga hindi nga nila nakuha sa tamang panahon. So nag-post sila para hindi na maulit siguro sa iba. Kung tuloy-tuloy pa rin.
nag-refund din ako paunti-unti. Tapos nag-usap kami ni Ashley noon na mag-refund ako paunti-unti. Pumayag naman sila, pero bakit naman ganun?
Puro kasinungaling po kasi yung sinasabi niya ni Trixie.
Okay.
Sobra-sobra na po. Yung pong sinasabi niya na nagre-refund siya, opo, nagre-refund siya, pero may usapan po kami ng 10K everyday, sabi niya. Siya po mismo nagsabi na 10K everyday daw para masettle lang po yung problema. Ngayon po, ang nangyari, binibigyan lang po kami ng 1K, nagmamakawa po kami para lang ma-refund niya. Hindi po siya tumutupad doon sa usapan. Puro kasinungalingan po yung sinasabi niya.
Di ba po, nagsabi po ako sa kanya, yes po, nag-agree po ako ng change item. And then, nung ano po, hindi, hanggang ngayon po, hindi pa po nasi-ship sa akin kasi ano po siya, na-stay po dun sa isang tagakilala po namin na taga dyan sa Zamboanga para po hindi maibenta ni Trixie sa iba kasi naghakot na po siya sa store niya ng mga items. And then, kapag po nanghihingi ako sa kanya ng update, pinagmumumuran po niya ako. May mga BM po ako na pinagmumura po niya ako.
Okay. Salamat. Trixie Joy.
Ako ganun, B. Nag-reply po ako sa inyo ng ganun kasi below the belt na kayo magsalita sa akin. Yun po ang totoo. Meron din ako dito May dead threat pa kayo sa akin, B.
Nung time po kasi na pinost ko siya for awareness, dun po nagpapa-take down siya ng post ko tapos binabantaan niya po mismo ako na magpapakamatay siya kaya grabe na po talaga yung stress na binigay niya sa amin. Kasi nananakot na po talaga siya.
Sige. Ganito, Trixie, ah. Kailangan intindihin mo, nagsimula itong lahat dahil nangako ka. Nagbenta ka, sila rin umasa sa pangako mo. Ngayon, sila ang hinahabol. Nangangamba rin sila. Sila ang pwede silang mademanda. Kumbaga, itong lahat ng to, isipin mo kung gaano karami sila. Siguro, halata na na hindi ka tumutupad, pinapaikot mo yung pera nila, tinangay, nasa iyo na kasi yung pera eh, pero wala kang nilabas. Nagkaroon ka man ng problema, problema mo yun. Pumasok ka sa negosyo, nangako ka, hindi ka dapat nangako na kaya mong mag-deliver kung hindi ka pa sigurado sa supplier mo. Yun ang una mo dapat sinigurado. Ngayon, syempre, kung takot sila, warningan nila yung iba, hindi mo naman namamasamain dahil ang dami na nila eh. Kung dumami pa yun, eh, maswerte ka, di, hindi pa mas dumami yung mga magrereklamo, di ba? So, kailangan lang, ano lang din nila yan, parang nagmamalasakit sila kumbaga dun sa ibang maaring bumili rin at malagay din sa kinalalagyan nila ngayon. Yun siguro yung intention nila para sabihin na ito ang nangyari sa amin.
Yes po.
Wala naman sila sinabi na hindi totoo. Sinabi nila bumili sila, hindi nila nakuha.
Wala po.
Yun naman kasi nga. Eh, ngayon, kung wala nang bumili sa'yo, kaya wala nang nagsara yung store mo, kaya hindi mo na sila mabayaran. Eh, kasi nga, hindi ka, unang-una, hindi mo tinupad yung ano nila. Eh, nasa iyo na kasi yung pera. Dapat nga, kung tutuusin, kumuha ka ng sarili mong puhunan, yun ang pinaikot mo, para pag meron kang may bumili sa'yo, mai-release mo agad, di ba? Ganon yung nangyayari. Kaya yung kumbaga, meron akong quote na nabasa eh, huwag kang maging biktima sa problemang ikaw mismo ang gumawa. Parang ganon na, oh, merong quote yun eh. Don't play a victim in a problem that you created yourself. So, in the first place, ikaw gumawa nung problema, tapos, ngayon, papalabasin mo na ikaw ang biktima. Sila yung totoong biktima. Hindi ko ipagkakait sa'yo na nasasaktan ka. Tao ka naman. Pero, yun nga. Kasi ginawa mo yung problema. Ngayon, isolve mo yung problema para maka-move on ka na rin, di ba? Trixie?
Opo.
Ma'am, mas ano po kasi yung ginawa niya sa akin, malala po. May pinaship daw po siya na item, tapos tinatrace namin lagi yun ng buyers namin. Pero iba po palang item yung dumating. Kaya kami, talagang mas malala yung ginawa niya sa akin.
Okay.
Ma'am, itatanong ko lang po sana kung saan na yung pera na binayad namin sa kanya.
Ayun na nga.
Yun yung hindi pa nasasagot, attorney.
O sige.
Yes po.
O yan. Yan ang pinaka-misteryong gusto nilang malaman.
Opo.
Trixie, nung nakuha mo tong mahigit kalahating milyon, nasaan na tong mahigit kalahating milyon na ito?
Yung iba is nirefund ko. Tapos yung dalawang kaibigan na pinasukan ko ng pera, hindi ko na nakuha pabalik yung pera kasi until now, nag-wait pa kami ng bank statement para makapagpunta na kami sa NBI.
Okay. So may pinagbigyan ka ng pera na hindi parang tumutupad sa'yo, di ba?
Opo, pinapasok ko po yung pera doon.
O, ngayon, Trixie, ang tanong ko sa'yo, anong pakiramdam? Hindi okay, di ba? Na naibigay mo yung pera sa kanila, pero sa ngayon, nganga ka pa.
Yes po.
Tama?
Opo.
O yun din ang nararamdaman ng lahat ng nandito, di ba? Yung, ganun lang. So, aayusin natin to.
Opo. Opo, kasalanan ko.
Gagawa... Oh, sige. Buti ano, at tinatanggap mo yung kasalanan mo. Ganito ang gagawin natin. Siguro may tulong natin. Gawa tayo ng kasunduan sa kanilang lahat.
Opo.
Papanotarize natin. Lalagay natin kung kailan mo babayaran, magkano, tuwing kailan, at sisiguraduhin natin na matutupad yung kasunduan na yon. Kasi kung hindi mo ibibigay ng lahat to, dahil binigay na nila sa iyo lahat, nung November pa, problema mo na mag-produce ka, umutang ka kung kailangan dahil ikaw dapat ang sumalo ng problema. Kasi kung sila rin hinahabol, hindi dapat sila ang hinahabol dahil wala silang, hindi nila kasalanan yon. So ngayon,
Yung sa akin lang po kasi is, sa ngayon is ipit na ipit na po talaga ako kasi wala na akong pagkukunan ng pera.
Pwede.
ganito Trixie Joy, ikaw ang kailangang maghanap dahil ikaw ang kinuha mo kasi yung pera nila eh.
Kaya,
Nasa linya lang natin ngayon yung director ng DTI, Director for Fair Trade Enforcement Bureau, si Director Philip Sawali. Magandang hapon po, sir.
Yes, ma'am. Magandang hapon po sa ating po mga tagapakinig at sumusubaybay. Magandang hapon po sa lahat.
Yes, sir. Sir, meron, ewan ko po kung nasundan niyo po yung programa namin ngayon. Meron po kasi silang nirereklamo na seller online ng RTW. Mga 8 po sila ngayon nagrereklamo dito and yung amount total, pag pinagsama-sama mo, mga mahigit kumulang kalahating milyon na yung nakuha kasi nung seller na hindi pa niya na i-deliver yung goods sa kanila. Ano po ang pwede nating maitulong dito sa ano natin, kaso natin ngayon, sir?
Well, pasensya na po. Ngayon lang po ako naka-tune in.
Mm-mm.
Of course, I cannot comment on the details of this case if this is going to be a case. Ano po. Pero offhand, sa akin pong narinig sa inyo, ma'am, ganito po yan, ano? Usong-uso ngayon yung tinatawag nilang budol o kaya scam.
Mm.
Ang budol or scam po ay parang very loosely ginagamit Sa maraming sitwasyon, lilinawin lang po natin. Ang in-scam or ibinudol po ba sa kanila nitong di umano ay kausap nilang online seller ay kinuha lang ang pera or ang kanilang personal information? Kasi kung ang kinuha sa kanila antimano ay pera o personal information, yun ang totoong scam. At ang mayroon po diyang jurisdiction or authority makakatulong sa kanila, may technical capability, ay ang ating pong NBI Cybercrime Division o kaya ang PNP Cybercrime Group. Kasi sa ganyang sitwasyon na talagang una, hindi fictitious or non-existent yung seller, yung nagbibenta, o kaya walang physical address, hindi malocate yung lokasyon nung kanyang sinasabing tindahan, ang talagang may technical capability na matrace po yan at makabuild up po ng case, yung ating pong PNP or NBI. Yun po yung totoong scam kasi ang kinuha lang sa kanila pera, walang totoong bentahan or transaksyon. Pero kung ang nangyari po, ang totoong nangyari naman ay merong goods na na-deliver, ano, yung sinabi niyo po RTW, na nabigay pero may reklamo sila sa goods o kaya doon sa tindahan, ano, at identifiable, makikilala, makikita kung sino yung totoong seller at malolocate yung lokasyon. Dito po yan sa atin sa DTI, sa Fair Trade Enforcement Bureau. Pwede po silang maghain ng complaint at madali lang naman po ang procedure kung papaano mag-lodge ng complaint. Meron pong steps sa microsite ng DTI o kaya sa amin po sa Fair Trade Enforcement Bureau sa fairtrade.gov.ph po. fairtrade@dti.gov.ph.
O sige po sir, I think tama po kayo yung ano po yung pangalawang sitwasyon po ito kasi meron ibang nagbebenta po talaga tong si Trixie Joy ng RTW.
Aha.
Meron iba nag-exchange goods na lang pero kulang pa rin. Tsaka hindi talaga siya naka-fulfill sa commitment niya sa kanila. So ngayon hirap sila dahil sila mismo may pinagbentahan. Kumbaga nagmi-middleman sila, reseller, na sila na ang hinahabol dahil hindi nga makadeliver tong taga-supplier nila na si Trixie Joy.
Mhm.
So yun po yung pinaka-problema. So i-direct po namin sila sa office nyo, sir.
Sige po, sige po. Pwede po naman po silang mag-walk-in. Meron po tayong mga staff na pwede po mag-assist sa kanila dito po sa 315 Senator Gil Puyat Avenue, Makati City. Ito po ang FTEB building, ano, UPRC or FTEB building, FTEB building, the Fair Trade Enforcement Bureau. That's one option. The second option, baka po mas madali sa kanila, punta po sila sa microsite po natin, ano, yung fairtrade @dti.gov.ph. May mga steps po doon. How to file a complaint, i-click lang po nila. Masimpleng-simple lang po ang form. Hihingi lang po ng impormasyon ng pangalan nila, na sila po ang nagreklamo, pangalan ng seller, yung kanilang nirereklamuhan, at proof or kung ano man pruweba nung bentahan or transaction na meron sila. And then, yan po ipoproseso na dito, i-evaluate po ng ating mediation division at titingnan po natin kung tayo po ay may jurisdiction at offhand, parang sa tingin ko, sa rinig ko po sa inyo, mukhang may jurisdiction po tayo rito without prejudging the case, ano po.
Sige po. Opo, opo.
Yun po ipapatawag ng ating mga mediation officer at titingnan kung paano po yan mariresolve at makakatulong tayo. Yun po yung second step. Ang third po na option is just ano po mag email sa consumercare@dti.gov.ph.
Sige po, sir. Tingnan po natin kung ano pinaka-convenient dito po sa mga complainants natin.
Opo, kung ano po ang convenient and akin po itong tututukan. Opo.
Sige po. Maraming salamat po, Director Philip Sawali.
Walang anuman po. Opo. Mabuhay po kayo.
Thank you po. So yun na, ay gagawa tayo ng kontrata. Pero unahin natin yung pagpunta nyo sa DTI. Pasamahan namin kayo, okay?
Okay po.
Pati yung sa mga iba, kung hindi kayo makapunta sa mismong DTI, sundin natin yung mga sinabi ni Director Sawali.
Yes po.
Pero kung hindi, pwede tayong gumawa ng kasulatan kasama si Trixie Joy para kung sakali, pwede rin yun nang i-diretso na sa korte yung kaso kung hindi siya magbayad. Okay?
Ayun. Okay. Sige po. Maraming salamat po, Director Philip Sawali ng DTI. Maraming salamat po at magandang hapon po. Okay. And Ma'am Ashley, Ma'am Princess, Ma'am Asnaira, kakausapin po namin kayo at papaasistihan po namin kayo ng reporter ni Senator para po mas maasistihan po kayo sa NBI, gayon din po sa DTI, ma'am. Okay po?
Okay po. Thank you po.
Thank you.
Thank you.
Salamat po.
Yes po. Thank you po,
Okay po.
Thank you.
attorney.
Thank you po.
Sige, Merry Christmas ha.
Gayon din.
Thank you
Sana
Merry Christmas po.
po.
makuha niyo yung ano niyo na, yung pera niyo.
Yes po.
Okay. And si Ma'am Trixie Joy Duran, maraming salamat din po at magandang hapon. Kila Ma'am Ayesha, Ma'am Ana, and Ma'am Mia sa mga nakasama po natin via video call. Maraming maraming salamat po. Okay.